Ito ang mainit na balita at trending ngayon sa mundo ng social media. Traidor sa Senado, bistado at Escudero mananagot matapos ipagpilitan ni Escudero na hindi siya natatakot umano sa mga isinusulong na pirma kahit ilang milyong Pilipino pa ang sumuporta dito ay hindi magbabago ang kanyang paninindigan na wala munang impeachment trial na magaganap sa kanyang vice-presidente. Kaya naman nayanig ang Senado matapos magsalita ni Atty Monsod, isa sa framer ng 1987 Constitution, na dapat nang simulan ang impeachment trial.
The Constitution is very clear. It's very clear and it's self-executory. Proceed forthwith. Now you have a Senate President who says that the trial will be moved to July. Why? Why don't you start it now and suspend it during the elections? Try maybe you can use 2 months or 1.5 months and continue on after the elections.
Sa lalong madaling panahon, ito ang interpretasyon ni Attorney Christian Monsod, isa sa mga bumalangkas o framers ng 1987 Constitution at dating chairman ng Commission on Elections sa salitang forthwith na nasa Article 11 ng Saligang Batas. Anya, ang ibig sabihin nito, kaagad, at ang intensyon ng probisyon ay proteksyonan ng taong bayan laban sa mga ahente o public servant na kanilang pinili. Kaya para sa kanya, dapat mag-convene kaagad ang Senado bilang impeachment court upang litisin ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Hindi rin anya maaaring idahilan ng Senado na walang sesyon. Kahit anong oras anya, pwedeng manumpa bilang senator judges ang mga mambabatas ng mataas na kapulungan. Dagdag pa ni Attorney Monsod, maaaring politikal ang dahilan ng mga senador sa hindi nila pag-convene kaagad dahil mabibisto sila ng mga mamamayan sa kanilang posisyon sa isyu at makakaapekto sa kanilang boto sa darating na halalan. Gusto nito na ilabas ang pangalan ng mga senador na ayaw mag-convene.
Please name them for the sake of the public information so that we will know what they feel. And I feel that they wanted to postpone the trial because they're afraid that their true self would be revealed in the deliberations of this impeachment trial. There is no excuse that after 4 or 5 weeks they still have not come out with the rules. They're deliberately postponing the trial on the request of senators. That's why I want to ask, who are these senators? And the people should know.
Tanggal na nga ang maskara ni Escudero na isang protektor ng mga Duterte ayon sa mga nakakaraming kababayan. Kaya naman sinoplak ng isang political analyst ang pagiging balimbing ni Escudero.
Eh, simple lang naman eh, di ba? Dalawa lang naman yung issue dyan eh. Yung forthwith at saka sui generis. They are interrelated. Nagbibigay siya ng iba-ibang definition eh sa forthwith. Kahit balikan niya yung discussions dun sa framers ng 1987 Constitution, malinaw kung ano ibig sabihin ng forthwith.
Kahit tanungin niya yung mga legal luminaries kung saan hindi naman siya luminary, malinaw kung ano yung forthwith. Kahit tanungin yung mga previous na mga impeachment processes, yung track record kay Erap, no? Tanungin niya kahit yung mga dating Senate President, malinaw kung ano yung ibig sabihin ng forthwith, no? Kaya hindi ko alam kung anong multiverse yung kanyang definition ng forthwith. At didikit mo ba dyan yung sui generis? Impeachment is a unique animal, no? It is entirely different. Ibig sabihin, yung dati mong sinasabi na proseso, na recess, no? Tapos election, etc., doesn't follow, no? Dahil dapat yan ay tatabi mo muna at ididikit mo yung pagiging sui generis or unique ng impeachment dun sa forthwith. Kaya in all aspects ay mali siya.
Right?
Tama lang siya dun sa kilay. Doon lang siya tama. Dapat talaga inaayos mo yung mukha mo eh. So, ibig sabihin niyan, hindi ko pwede i-criticize yung kanyang see-through na t-shirt habang siya ay nagpe-press con as Senate President.
No.
O, tapos naka-white na jacket na isang braso lang yung nakasuot, yung isang braso hindi, di ba?
Rockstar.
So becoming of a Senate President. Yung politika, puro exemptions. Exempted ka na sa corruption, exempted ka na sa plunder, exempted ka na sa Piattos, no? Exempted na sa lahat. No? Tapos ganyan pa yung pambababoy. Kung ang trigger nito was yung sabi ni Senate President Chiz Escudero, eh may nagte-text sa akin na tatlo. That's not a clamor, no? At kinumpara niya si Hesu Kristo kay Sara. Na at least yung crucifixion ni Jesus, may clamor. Ito kay Sara, wala eh. No, sinabi niya gano'n. So itong mga religious, medyo nagalit. No? Medyo nagalit na tingin nila, gusto mo ng clamor, then we're going to organize clamor. No? Tactically, yung initial na sinabi nila, 1 million signatures, no? Siyempre, iba yung operationalization niyan. Ikalawa ay ginawa nilang religious, yung salo abo. Yun yata yung ginagawa a day before Ash Wednesday, na sinusunog yung palm, tapos yung abo ginagamit nila sa Ash Wednesday, yung panglagay sa noo sa krus. So dinikit nila yon na parang banat. Banat kay Chiz Escudero na ginawang halimbawa o kinumpara si Jesus kay Sara, at saka banat sa mga Duterte. Parang sinasabi nila, let us call evil evil. No? This is a battle between good and evil. Sa usapin ng extrajudicial killings, where 35,000 Pilipinos ang pinatay extrajudicially, sa usapin ng corruption, na ang simbolo ay si Piattos, no? Yung ganong klaseng impunity na tingin mo hindi ka mahuhuli, pwede mong babuyin yung confidential at saka intelligence fund mo. But it was more than that. Pharmally, DepEd laptops, etc. No? At ikatlo, yung usapin ng China.
Yung betrayal of our national sovereignty, yung katraydoran. So parang pinagsama-sama nila yan, not only as a basis for impeachment, kung hindi, para sabihin that this is a struggle between good and evil. No, yun yung dahil puro mga pare, pastor, madre yung humarap eh. So yun ang kinuha nila, a people's impeachment. Kung hindi gagawin ito ng Senado, kami na lang ang gagawa. Kaya yung call nila is basically for now to convene, no? To convene the Senate sa 19th Congress para hindi ma-technicality kung i-convene yan sa 20th Congress dahil na-transmit yan ng 19th Congress eh. Dapat magsimula siya or mag-convene sa 19th Congress na pwede mag-continue sa 20th Congress. Kinakabahan sila, baka ma-technicality sila, no? So yun yung isang habol nila, i-convene now. This is a constitutional mandate, a commandment, no? Related din sa religion nila. This is a commandment of our Constitution. You forthwith, no? Dapat gawin na as soon as possible. Wag na yung 5 months, no, et cetera, et cetera. Kaya naman gawin yung preparasyon in 1 month eh. Katulad nung dalawang previous impeachment. So yun ang sinasabi nila. Medyo galit sila. Eh, tapos ngayon, sumagot si Senator Chiz Escudero, kahit gaano karaming signatures, hindi mababago ang aking posisyon. Eh akala ko ba naghahanap ka ng clamor? Ngayon merong clamor, eh, <laughs> na, sasabihin mo, kahit anong clamor, maganda, sumagot siya. Ibig sabihin, medyo napansin niya, medyo nasaktan siya, kaya medyo galit din yung kanyang pagsagot. Pero pagkalaban mo, itong mga to, huwag ka, ikaw yung talo dyan. No? Dahil itong mga to ay, kwanto, blood of martyrs to eh. <laughs> Di ba? <laughs> Sila, para sa kanila, kung good versus evil, eh sasagad yan. Sasagad yan. No? Whether maabot nila yung 1 million, 2 million, 3 million signatures is another thing. Dahil para itong bibingka, arang in one way, gusto nila i-organize yung tao para maunawaan what is the impeachment all about. Ano ba itong mga kwan ito, articles of impeachment, no? At the same time, gusto nilang i-pressure yung leadership ng Senate, membership ng Senate, at even Malacanang, no? Na gawin ang lahat ng magagawa para masimulan na, to convene. Yung Senate mag-convene or hindi sila magko-convene for the President to call for a special session as also mandated by the Constitution. So parang bibingka ito. Parang bibingka na magbibigay ng apoy sa taas at saka sa baba, tapos eh, para maluto si Vice President Sara Duterte. Huwag mo naman gamitin yung recess as a reason para hindi mo sundin yung constitutional commandment na i-convene forthwith. No? Tingin ko the pressure ay mag-escalate at wala namang call na dahil nga meron namang election ngayon, ang sinasabi lang ay i-convene mo na. No, wala namang ilusyon yung mga tao na matatapos ito sa 19th Congress eh. Pero kung gusto mo ng continuity, it has to start now. No, it has to start now. Yun ang naman sinasabi, di ba? Tapos yung mga reason mo parang parang barubal eh. Parang yung mga reason mo eh parang hindi ka abogado. Much more a Senate President.
No? Itong mga nga, legal luminaries na, former constitutional commissioner na gumawa ng ating 87 Constitution, former Senate President, sinasabi na ito ang ibig sabihin ng forthwith at ito yung ibig sabihin ng sui generis. Hindi pwedeng maging excuse yung inyong recess, no, para hindi matuloy mag-convene as soon as possible forthwith yung trial court ng Senado. Parang ang dami na nagsasabi eh. No, ang dami na, tapos nagmamatigas siya na hindi, may recess kami. Hindi pwedeng magkaroon ng trial. Hindi pwedeng mag-convene yung trial court ng Senado habang may recess. Hello? Ganun pala ka-importante ang recess, lalo na sa mga pasyonista. No? Lalo na, patingin ng kilay mo. Patingin ng kilay mo, kapal ng kilay mo ah. Maliban pa sa may nakasampang kaso sa Supreme Court para sundin ng Senate yung mandate o yung commandment ng konstitusyon na i-convene yung sarili nila forthwith. So nakakuha niya, nakasalang niya ngayon sa Supreme Court. Hindi ko alam kung kailan yung hearing diyan, no?
Right.
Kaya merong iba't ibang mga pamamaraan para itulak 'yan, no? Pero ang pinakamahalaga diyan para sa mga senador, para sa Senate President ay popular pressure. No? Popular pressure. Kung marami mga tao ang magpe-pressure, then baka magdalawa, tatlong isip sila dun sa kanilang timeline na after July pa.